Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Matagumpay na naisagawa ng Armed Forces of the Philippines ang pinakahuling resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., ito ang ikatlong resupply mission na ginawa matapos ang insidente noong ika-5 ng Agosto kung saan binomba ng water cannon ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Isa pang resupply mission ang nakumpleto noong Agosto 22. Ayon sa dating US Air Force official at dating Defense Attaché na si Ray Powell, hinarang ng dalawang barko ng Chinese Coast Guard at 10 maritime militia ang daan papuntang Ayungin Shoal. Gayunpaman, nakapasok na ang mga barkong may dalang supply kasama ng mga escort nila na BRP Cabra at BRP Sindangan. Isinagawa ang resupply mission para sa BRP Sierra Madre, ang barko ng Pilipinas na nasa Ayungin Shoal simula noong 1999 at simbolo ng soberanya ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Naunang itinanggi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pahayag ng China na alisin ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Lumampas na sa 1 milyon ang bilang ng mga taong naapektuhan ng sunod-sunod ng bagyong Goring, Hana at Ineng at ng hanging habagat na tumama sa bansa. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas na mahigit 291,000 pamilya ang naapektuhan ng masamang panahon sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Cordillera at Metro Manila. Mahigit 3,200 tao ang nanunuluyan sa mga evacuation center habang nasa 740 ang lumikas papunta sa ibang lugar. Dalawa ang naiulat na patay, dalawa ang nawawala at tatlo ang nasaktan. Samantala, nasa 996 million pesos na o halos 1 bilyong piso ang halaga ng pinsala ng masamang panahon sa agrikultura. Mahigit 905 million pesos naman na halaga ng infrastruktura ang napinsala. 31 seaport ang sarado pa rin habang 22 pasahero sa Western Visayas ang stranded. Umabot naman sa mahigit 77.4 million pesos ang halaga ng tulong na naipaabot na sa mga biktima. Magtataas ng singil sa kuryente ngayon Setyembre ang Meralco. Tataas ang singil ng Meralco sa kuryente ng 50 sentimos kada kilowatt hour. Ibig sabihin, tataas ng 100 piso ang singil sa mga kabayang gumagamit ng 200 kilowatt hours. 150 pesos ang dagdag singil sa mga gumagamit ng 300 kilowatt hours, 200 pesos sa 400 kilowatt hours at 250 pesos sa 500 kilowatt hours.
Paliwanag ng Meralco, bunsod ito ng pagtaas ng generation charge kasabay ng paghina ng piso kontra dolyar at paghihigpit sa supply ng gas mula sa Malampaya. Ito ay sa kabila ng pagbaba ng wholesale electricity spot market charge at transmission cost para sa mga kabahayan. Nagtapyas ng singil ang Meralco noong Agosto ng 29 centavos per kilowatt hour dahil sa pagbaba ng generation charges. Mas pinaigting pa ng People's Television Network ang paghahatid ng mga napapanahong programa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ito ay sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga bagong programa na magsisimula ngayong Setyembre. Ayon kay PTV General Manager Ana Puod, target nitong mas matutukan pa ang pangangailangan ng Pilipino sa gitna ng digital advancement. Kabilang sa ilulunsad ang program block ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tuwing alas 5:30 ng umaga. Partikular na itatampok dito ang On-the-Ground Documentary Series at BBM Vlogs para maisapubliko ang arawang aktibidad ng Pangulo. Ilulunsad din ang Bagong Pilipinas Ngayon Public Forum kung saan magbibigay update ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa ilalim nito, mismong mga opisyal ng departamento ang sasagot sa mga isyu o katanungan ng publiko. Kasado na rin ang iba pang news and public affairs programs na pangungunahan ng veteranong broadcaster at mambabatas na si Erwin Tulfo, Aljo Bendijo at ng iba pang senior anchors at PTV correspondents. Ayon kay Puod, mapapanood sa PTV ang mga bagong programa simula sa darating na Lunes, September 11.
At ang una pong dapat gawin, talagang mabago yung perception ng tao kung ano yung PTV. Na hindi lang ho kami propaganda machine ng gobyerno as what they say. Pagka nag-combine po yung tinatry namin baguhin yung inyong pagtingin sa amin, at masisipag po at masasaya yung mga kasama ko, susunod po yung ratings at saka yung revenue. So, I'm very
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.